Magandang araw nga sa ating lahat. Another vlog na naman po. Ayan, kami nagkukundi ng mais, tas may kabote at malunggay. Ako nga po pala dyan ay magluluto ng ginisa na kabote. Nagkuhan po ako dyan ng mantika, konting mantika lang po yan. Tapos bawang, sibuyas, at sili. Tapos inano ko na po dyan yung kabote. Konting halo-halo lang dyan. At nilagyan ko dyan ng konting tubig. At pabubulakin ko po yan. Pag sobra na pong bulak, ay lalagyan ko ng konting toyo. Tapos ginisa mix. Tapos nilagyan ko rin dyan ng konting paminta. Tapos may oyster ho tayo dyan, pampalasa. Pag okay na po, yan, hahalu-haluin na natin. Paiigahan po natin yan. Tapos titikman ho natin. Tinikman ko nga, talagang sobrang sarap. Pwede nyo rin tong gawin. Yan, sa labas naman po nagluluto ang aking ama ng mais. Ayan. Tapos ari po yung aking niluto, pinaigahan ko po yan. Ay talagang hindi matiis eh. Talagang humigop pa ng sabaw eh, patago pa yan. Yan, kain po tayo. Gulay na mais na may kabote, tapos isda, tapos niluto ko. Yun lang po, maraming salamat.